Ako si Joy Belmonte.
Gian Sotto.
Bilang mamamayang Filipino ay kinikilala
ang kahalagahan ng mga bata sa lipunan.
Dahil dito, ako ay nangangakong isulong, protektahan,
igalang at pangalagaan ang karapatan ng bawat bata.
Sa lahat ng panahon, anuman ang kanilang kulay,
kasarian, lahi, relihiyon, kultura.
Estado sa buhay, may kapansanan man o wala.
Upang matiyak ang kasiyahan ng mga bata,
naniniwala akong nararapat na matamasa nila ang mga ito.
Masilang at mabigyan ng sapat na pangangailangan upang mabuhay ng maayos.
Lumago ang kaalaman, kakayahan at talento.
Maproteksyonan sa anumang uri ng pang-aabuso, panganib at karahasan.
Makalahok sa mga gawain patungkol sa mga bata.
At maipagtatanggol at matutulungan
ng pamahalaan anumang oras.
Sa tulong ng Poong Maykapal,
ang lahat ng ito ay aking isasapuso at isasagawa.
Dahil ang mga bata ang pag-asa at siyang magpapaunlad sa ating bayan.
Panatang Makabata!